Hi guys, good morning. So nasa bahay kami. So punta kami ngayon sa babuyan. Ito mga anak ko, kasama si Liz, si Mama, at saka si... Ah, Lucas!
Dere, sige na kay mo adto na tas balkon.
Lucas! Sige na! Ah, sige, <laughs> isapot. So madumi karon sa among babuyan guys. Pakita namin sa inyo yung babuyan namin. So ito yung ito pala yung nabili kong ano. <laughs> Ito pala yung nabili kong motor nung last time. Saka ito yung luma namin na motor. At saka yun yung sasakyan na nabili ko. <laughs> Katas ng Canada yan. So, punta kami doon. Pakita ko sa inyo yung munting piggery namin. Pero dadagdagan pa namin yun. Kasi for the meantime kasi, wala pa yung kapatid ko. Pag nandito na yung kapatid ko, dadami na yun. So for the meantime, si mama yung nag-aalaga doon. So, let's go!
Dali na ling. Di ba bagot na ba kang itagago?
So guys, so guys, pupunta na kami doon sa babuyan namin. Ito yung ano. Ma, sakay ka naman.
Oh.
Alright, see you guys.
Tabuni, untaan.
Ingat! Mao ni among babuyan guys, nagipabuhat na mo. So nasa ko under eh, anong tawag ano. And then asa man ni pag-abri. Alright, na yung babuyan. Yan, dalawa yung baboy sa una. And then ito yung pangadalawa. Diba? <laughs> Tapos ito yung pangatlo. Yun. So ito yung ano guys. So ito guys, pakain kami ng baboy.
Ahay.
Ito, ito ma oh. Yan. <laughs> Ito ma. Saglit, saglit ah. So, ito yung pagkain nila. Ito.
Oo. Ahay.
Yan. So ito yung unang tangkal. <laughs> Pawis na pawis ako dito eh. Pero at least, sulitin naman yung mga baboy. Ito yung ihawin namin. Ito. So tingnan nyo, si mama lang nag-aalaga nito.
Uy, uy, uy.
sixteen.
Tumba.
Ay, ako na. Yeah. <laughs> Di ba?